Buenos noches, uh, damas y caballeros. I hope, uh, o yan, medyo uh, na-improve na yung signal natin na uh, okay, let's uh, get on with it. Ah, uh, <laughs> pang uh, pang-apat na attempt na natin ito. Kanina walang sound. Pagkatapos uh, pawala-wala yung signal. Okay. Ah, uh, meron na namumuong bagong uh, block or bagong grupo ng mga veterano or mga senior senator sa dito sa sa Senado, and they are out to challenge what they call as the dictatorial tendencies of uh, of uh, Sen- Senate President Chiz Escudero. At uh, itong grupo na ito, this is uh, made up of uh, veteran senators na naman na naging uh, former uh, president rin naman of the Senate, pero hindi naman umasta na kasing diktador kagaya ni Chiz Escudero. And I'm talking about the new group uh, made up of uh, of former Senate President Tito Sotto, former uh, Senate President uh, uh, Migz Zubiri, and also uh, senior member of the Senate, uh, uh, Loren Legarda. Kumbaga ito, mga veterano talaga ito. At siguro maybe later on they will be joined by uh, Ping Lacson. So itong grupo na ito, they, sila na mismo ang nagsasabi, sobra na si Chiz. Hindi na lang tayo nagsasabi na diktador, nagiging diktador na talaga si Chiz Escudero. Sila na mismo nagsasabi na dapat palitan na talaga ito si Chiz. Although right now, ah, kasi aapat lima pa lang sila, hindi pa natin masabi kung talagang matanggal ba ta- ma, mapapatalsik ba nila talaga ito si Chiz Escudero. Kasi siyempre, ah, kahit papaano, ah, yung grupo ni Sara Duterte na na kontrolado ang uh, Senado ngayon, ah, ay andon talaga kay Chiz, ha? Ah, andon talaga sa kwan na full support talaga kay Chiz Escudero. Kaya until now they claimed uh, to have the majority, ha? Uh, at uh, they claim to be in control of the Senate. Kaya rin uh, na malakas ang loob ni Chiz na umasta na parang diktador talaga, ha? Dahil uh, yun, kumpiyansa siya. Andyan sa kanya yung uh, yung support ng mga D D S senators na ngayon nga ay majority na talaga sa uh, Senado. Pero malay natin, ha? Uh, lalo na, lalo na kung uh, uh, kahit papaano makikialam si President Bongbong Marcos. After all, sila siya naman naglagay dyan kay Chiz. Sila ni, uh, ni First Lady Liza Araneta Marcos. Kaya lang, siyempre, uh, sa nakita natin, trinaydor sila ni Chiz Escudero. Uh, ngayon na nandyan na siya at uh, ayaw niya umalis dyan at nakita niya na ang malakas na puwersa lang sa Senado ay puwersa ni Sara, ni Sara Duterte, lalo na nakita niya natalo si President uh, Bong, Bong, Bongbong Marcos sa, na, sa last election. Hindi naman talo, pero if you consider na andon sa kanila yung pera, andon sa kanila yung ayuda, andon sa kanila yung machinery, at incumbent president siya, pero lima lang ang napa, napa-elect niya na senator, worst performing political pa- party sa midterm election, yung uh, bag- bagoong Alyansang Pilipinas. So pwede sa pwede natin sabihin defeat talaga. Ang war at ang worst na nangyari doon ay uh, ay uh, mas uh, hindi mas dumami yung uh, yung al, kaalyado or or uh, uh, miyembro ng ng D D S Alliance, mas dumami sila sa sa Senado. Kaya medyo tagilid talaga yung uh, yung posisyon ni Marcos. Kaya ito si Chiz Escudero, dumidikit siya kung doon sino ang uh, ma, ma, mabibigyan ng assurance na he will keep the post of uh, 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 his post as Senate President. Na, na tulad ng blinag natin noon, gusto, plano niya talaga gamitin itong posisyon. He, he wants to remain Senate President until twenty twenty-eight at he wants to be in the public, uh, in the limelight, in the public, in the public uh, discussion. Parati siya araw-araw dinidiscuss siya ng publiko, ng publiko kasi gusto niya gamitin ito uh, parang kwan niya, parang spring springboard niya to the twenty twenty-eight presidential election. Lalo na kung by that time ay either na-impeach si Sara at na-ban from running for office or naaresto na ng, uh, ng I C C for crime against humanity dyan sa The Hague. So in, in any case, si Chiz ang, uh, ang magiging uh, strongest candidate kasi sa nakikita natin ngayon, so far, ang binakapan pa lang ni Marcos itong si itong pinsan niya si si Speaker Romualdez na hindi talaga lumalakas sa mga survey. Kumbaga kung uh, mag-decide either si Leila de Lima o si o si Risa Hontiveros or si Leni Robredo na tumakbo as presidente, baka mas lumakas pa dito kay uh, kay kay uh, uh, Speaker Romualdez o even kay Chiz Escudero kasi nakita natin yung trend, yung protest vote na nangyari noong twenty twenty-five uh, election. Kitang-kita talaga na ang tao wants change na talaga. So, lalakas talaga ito si si Risa Hontiveros. Pero for now, syempre, nag-ilusyon si Chiz na sa kanya pa rin. Sa kanya pa rin ang, uh, ang alas at mananalo pa rin siya kung siya ang tatakbo as uh, D D S candidate in twenty twenty-eight. Ha? So, no wonder, ha, uh, dahil nga dito sa dictatorial tendency ni Chiz, kasi alam nga niya may number siya. Alam niya uh, may control siya sa numero sa Senado. Kaya he is uh, acting like a dictator, lalo na in protecting na yung tao nakikita niya na who will ensure his uh, stay in his position, who will ensure na mamana- mananatili siya dyan as Senate President until twenty twenty-eight. And that person is Vice President Sara Duterte. So hindi tal hindi natin ma- uh, right now, sana we are hoping na lalakas itong grupo nila Migz Zubiri, pero uh, nakikita natin medyo medyo malabo. Pero sana nga, uh, ang alam nyo, ang Senado minsan na uh, mabilis magbago yan eh, kahit uh, kahit pagpasok ng ng uh, new Senate, twentieth uh, Congress, si Chiz ang presidente, pero after a few months baka mabago yung dynamics. Lalo na kung lalabas na yung mga ebidensya laban kay Sara, baka mapatalsik pa rin ni si Chiz Escudero nitong si Tito Sotto. So for now, ang mahalaga, meron ng grupo na kukontra kay Chiz. At ito mga grupo ng mga senior uh, senators na dalawa na ay naging Senate President na. Ha? So at least may, maganda, may pangkontra, may dagdag na puwersa na. Ha? Si ang grupo ng opposition na kasi ito parang third force itong sila Migz eh. Hindi sila D D S, hindi rin sila opposition. So at least uh, Madadagdagan ito sa opposition forces made up of uh, Risa Hontiveros, ha? Uh, uh, Bam Aquino, and uh, uh, Kiko Pangilinan. So kung apat ito sila, uh, pito ang uh, opposition, at least uh, tatlong opposition, so at least meron na siyete. Hindi hindi na uh, hindi na madali makuha nila nila Chiz Escudero yung yung uh, sixteen votes na kailangan to to or or uh, ano ba yun, twelve votes kailangan to acquit uh, uh, Sara, ha? So meron na meron na silang uh, kahit papaano, hindi uh, seven is small number pa rin, pero kwan na rin, may may laban na rin, ha? So uh, at ang mahalaga, ngayon pa lang nagsisimula na nila silang upakan na. Earlier we blog about Chiz Escudero na inupakan si uh, si uh, si Chiz na hindi alam ang batas, at si Tito Sotto nilecturer rin siya na unconstitutional ang ginagawa ni Chiz na pinapatay ang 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 impeachment through a majority vote. At ito naman ngayon, another former uh, Senate President na si Migz Zubiri na sinabi na diktador na talaga si, nagiging diktador na talaga si Chiz. Ha? So this is this is uh, a relevant de- development coming from a former Senate President. At uh, na kwan pa naman ito, identified pa naman ito as uh, as Duterte supporter si si uh, Migz Zubiri. Although in re- in recent uh, issues, lalo na yung uh, inimbestigahan ni Imee uh, si uh, si sila Remulla at saka sila General Nicolas Torre uh, uh, in relation to the arrest of uh, arrest of uh, Digong, and also yung hearing ni Bato sa pag- pag-aresto naman nila nila General Torres kay uh, General Torre, Nicolas Torre kay uh, Quiboloy. Medyo tahimik ito si Zubiri. Kaya nakikita natin parang unti-unti na rin ito dumidistansya sa Duterte Group. So, uh, kaya siguro ma- ma- ngayon mas gusto niya maging kwa na lang, third force na lang. So, ang maganda dito, siya na sinasabi, nagiging diktador na talaga si Chiz. At yan naman ang sinasabi ng tao. Pero malaking bagay kung nanggagaling ito sa former Senate President mismo. Uh, sabi ni uh, Migz Zubiri, and I quote, ha, sabi niya, Hindi ko gusto, hindi ko gusto na ang leader sa Senate would be a dictatorial type. Yan. So, gano'n na talaga, diktador na talaga si Chiz. And coming from a former Senate President, hindi naman natin narinig na naging diktador itong si si uh, Migz Zubiri eh. Oh, so sabi niya, hindi ko gusto na ang leader sa, Sen- sa Senate would be a dictatorial type. I don't want us to be similar to other chambers where there's only one emperor who dictates all the instructions to the members of the body. So one emperor lang. So clearly, uh, pinapatutsada rin niya dito si si Speaker Romualdez na parang uh, umaastang uh, diktador rin at, at emperor dyan sa House of Representatives, the lower chamber of Congress. Ha? So sa dagdag pa ni Zubiri, I'm not satisfied with the leadership of the Senate. So I'm open to supporting other candidates for Senate presidency. Yan, ha? At uh, most likely, ito ay uh, si Tito Sotto na naging Senate President from twenty eighteen to twenty twenty-two during the Duterte administration, ha? So, so yung grupo ni ni Migz ay kinabibilangan nila Senator Loren Legarda, Panfilo Lacson at uh, Tito Sotto na nga. So yan, uh, at least uh, uh, tingnan natin where this issue will lead. At uh, good luck, good luck ha? Kasi sa isang interview nung tinanong si Tito Sotto kung uh, kung sa tingin niya may chance ba siya laban kay Chiz, sabi niya, we'll see, tingnan na, na we'll see, sabi niya, tingnan na lang natin na uh, what happens when Congress opens. So baka may alas rin ito, malay natin na kausap ni na nila si Presidente, si Presidente Marcos, at uh, meron na rin mga gumagalaw sa sa mga kampo ng uh, ng mga ng grupo nila Chiz Escudero. Alam nyo kasi ang mga ang mga senador in the end, yung uh, isang quest, isang question lang diyan, isang tanong, ano para sa akin diyan? What's in it for me? Kumbaga kung susuportahan ko si uh, Chiz o si o si Tito Sotto, anong akin diyan? Ha? Magkano ang akin diyan? Ganun lang yan. O anong anong Senate, anong uh, committee position makukuha ko? Magiging majority leader ba ako? Minority leader ba ako? O whatever, ganon. So yan lang. Yan lang ang anong committee ang i-head ko kasi bawat committee, ma, mga five to ten million ang budget kung committee head ka. Uh, five to ten million a month. So pwede ang take home mo magiging five to ten million a month, ha?
Uh, kasama na yung sweldo mo, wala pa dyan yung pork barrel at congressional insertions at budget pang ayuda. Ha? Although ngayon daw babantayan na daw yan nila nila Ping Lacson na hindi na maulit yung uh, yung pagnanakaw ng pera nila Romualdez at nilagay sa ayuda. So maganda yan. At si President Marcos rin na inaamin na corrupt nga yung pinsan niya at sinabi na rin na siya mismo ang uupo sa bicameral conference uh, uh, meeting, sa BICAM meeting. Siya na daw, si President Marcos, ang uupo dyan. Although meron uh, meron separation of powers, pero sabi sabi ng presidente, uupo lang siya, mag-observe lang siya. So ibig sabihin, inaamin niya na talagang grabe ng pagnanakaw nila Romualdez at ni Chiz Escudero kasi nangyari yung mga malalaking uh, mga almost sa uh, half a trillion ata yun in ayuda na or or uh, na binigay nila para sa para sa sarili nila. At niluto diyan ay uh, si si uh, Chiz Escudero as Senate President and uh, si Grace Poe daw uh, as Finance Officer of the Senate, and also sa Congress si Romualdez at saka si uh, itong si Kwan Zaldy Co, Appropriations Committee Chair. So hindi na daw mangyayari yan. So uh, tingnan natin kung anong dynamics na anong pwede mo-offer o pressure ni Marcos. Baka alam niya na tulad ito si, for example, ito si Jinggoy, pwede i-pressure na sabihin, eh baka babalik ka sa kulungan dyan dahil sa kaso mo sa pork barrel, mga ganon. So tingnan natin, sana gumalaw. Gumalaw na si President Bongbong Marcos at uh, uh, i-back upan niya itong grupo nila Tito Sotto at uh, tanggalin niya yung tao na nilagay nila dyan ni, ni uh, First Lady Liza Araneta Marcos. O uh, parang kwan rin eh, parang sayang no, kasi tinanggal nila si si Zubiri at nilagay si Chiz dahil gusto nila harangan yung tuloy-tuloy yung investigasyon ni Bato de la Rosa. Gusto nila patayin yung investigasyon sa P D E A leaks. Pero mas grabe pala, akala natin mas okay, mas improvement si Chiz kay, uh, kay Migz Zubiri. Pero it, as it happens now, mas uh, grabe pala si, si Chiz Escudero kay Migz Zubiri. Mas uh, talagang, uh, talagang emperor na talaga at diktador at uh, uh, kuwan na, binababoy na talaga ang constitution natin. So let's see, ha? Let's see uh, what will happen now, ha? Dito sa bagong grupo na ito, sa third force na ito. Pero for now, okay ito. Okay ito. At least hindi nag-iisa. Hindi parang basang sisyu lang sila Risa Hontiveros, sila sila uh, Bam Aquino at uh, si Kiko Pangilinan. At least kahit papaano, uh, kahit third force ito, kahit hindi man magkaalyado sa oposisyon, at least meron dagdag kontra sa mga di- sa diktador dyan sa Senado. And that is Chiz Escudero. So yun lang po update natin for tonight. Sorry, na nag-cellphone na naman tayo kasi pangit ang signal and I cannot read your comments. But thank you everyone for joining me in this vlog. Mucho y más gracias a todos y buenas noches a todos.